Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa async await sa TypeScript. Maaari mong matutunan kung paano gamitin ang fetch na function sa async await kasama ang sample na code. Maaari mo ring matutunan kung paano magsagawa ng maraming asynchronous na operasyon ng sabay-sabay gamit ang promise.all. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa TypeScript, ang async ay isang keyword na ginagamit upang maikli at malinaw na mailarawan ang mga asynchronous na operasyon at kumikilos na katulad ng syntax ng async await sa JavaScript. Ang mga async na function ay dinisenyo upang gawing mas madaling maunawaan ang paghawak ng mga function na nagbabalik ng mga promises. Ang mga function na idineklarang may async na keyword ay palaging nagbabalik ng isang promise. Narito ang isang pangunahing halimbawa. Sa halimbawang ito, dahil ang async na function ay palaging nagbabalik ng isang promise, ang ibinalik na halaga ay awtomatikong nireresolba gamit ang promise resolve. Sa madaling salita, ang data received ay nagiging isang promise mas mababa string at itinuturing bilang isang asynchronous na operasyon. Ang await na keyword ay maaari lamang gamitin sa loob ng isang async na function. Ito ay nagbibigay ng kakayahang mag-pause at maghintay para sa resulta ng isang promise bago ipagpatuloy ang pagpapatakbo ng function. Sa sumusunod na halimbawa, ang asynchronous na pagproseso gamit ang fetch ay isinulat gamit ang async await. Sa halimbawang ito, ginagamit ang await upang maghintay sa pagtatapos ng promise na ibinabalik ng fetch na function, at ang resulta nito ay ini-assign sa variable na response. Bukod dito, ang resulta ng response, JSON, ay hinihintay rin gamit ang await. Ang mga error na nangyayari sa panahon ng asynchronous na pagproseso ay maaaring ma-capture gamit ang karaniwang syntax na try-catch. Kung may error na mangyayari sa parte ng await, ang error na iyon ay inaasikaso sa loob ng catch block.
Sa halimbawang nasa itaas, ang resulta ng fetch function ay hinihintay gamit ang await, at kung may mangyaring error, ito ay inaasikaso gamit ang try-catch. Mas madaling maunawa ang asynchronous na pagproseso. Sa paggamit ng async await, mas madaling maunawaan ang daloy ng code kumpara sa paggamit ng mga promise, chains, then, o catch, na nagpapahintulot na maisulat ito na parang synchronous na pagproseso. Madaling pag-aasikaso ng error. Sa paggamit ng try-catch, mas pinadadali ang pag-aasikaso sa mga error sa mga asynchronous na operasyon. Maaari kang makapagsulat ng mas nababasang code kumpara sa paggamit ng mga promise chains. Ang async na function ay palaging nagbabalik ng isang promise. Kaya't kahit hindi tahasang magbalik ng promise, posible ang asynchronous na pagproseso gamit ang async na keyword. Sa code sa itaas, isang synchronous na halaga na 42 ang ibinabalik, ngunit dahil nasa loob ito ng isang async na function, automatiko itong i-convert sa promise, resolve, 42. Kapag nagpapatupad ng maraming asynchronous na function ng sunod-sunod, maaari mong gamitin ang await upang kontrolin ang kanilang pagkakasunod-sunod. Sa halimbawang ito, ang fetch data 2 ay ipinatutupad pagkatapos maghintay na matapos ang fetch data 1. Mas madaling basahin ito kumpara sa paggamit ng isang promise na chain. Kung nais mong magpatupad ng mga asynchronous na operasyon ng sabay-sabay, maaari mong gamitin ang promise.all upang sabay na pangasiwaan ang maraming promises. Sa kasong ito, ang fetch data 1 at fetch data 2 ay ipinatutupad ng sabay, at nagpapatuloy ang proseso matapos ma-resolve ang dalawa. Ito ay nagbibigay daan sa epektibong pangangasiwa ng maraming asynchronous na operasyon.
Ang isang async na function ay nagbabalik ng isang promise, at sa pamamagitan ng paggamit ng await na keyword, maaari kang maghintay sa resulta ng asynchronous na operasyon. Sa pamamagitan ng paggamit ng try-catch, nagiging mas simple ang paghawak sa error sa mga asynchronous na operasyon. Sa paggamit ng promise.all, posible ang sabayang pagpapatupad ng maraming asynchronous na operasyon. Ang async, await ay malawakang ginagamit sa TypeScript at JavaScript dahil pinapayagan nito ang mas simpleng paglalarawan ng mga asynchronous na operasyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.